Naaprubahan na ng Makati City Council ang City Ordinance Number 2025-A-023. Sa ilalim ng Makati Senior Citizens Assistance and Inclusion Program, makakatanggap ng 12,000 pesos na cash incentives. Hahatiin po ito sa two tranches, di bale dalawang bigay, before July 1 at before December 1.
At 10 kilos na rice subsidy sa mga kwalipikadong senior citizens po natin. Magkakaroon din po ang senior citizens ng
Employment help desk po para sa ating mga seniors.
O, kasi marami pa rin namang mga senior citizens na kumbaga kaya pa naman nila magtrabaho at maganda din na yung experience nila ay magagamit pa din, di ba? So yung bigas, paano natin, ano yung 10 kilos?
Two tranches, Mayora. So, 5 kilos and then another 5.
Para masyadong mabigat kung 10 kilos
So, next year pa rin po yan.
Ibibitbitin ng ating mga seniors, di ba?
Apo.
So, bibiyakin natin siya na 5 kilos for, siguro sabay na natin dun sa allowance.
Sa allowance.
Oo. Yung mid-year tsaka yung year-end.